Magandang araw sa inyong lahat. Narito ang mga pisikal na katangian ng mga rehiyon. Tayo muna ay magbalik-aral. Mainland Timog Silangang Asya. Ang mainland Timog Silangang Asya ay binubuo ng Cambodia, Laos, Myanmar, Thailand, Vietnam at Singapore. Sa pinakatimog na dulo ng Malay Peninsula, ang mga bansang Cambodia, Laos at Vietnam na matatagpuan sa silangang bahagi ng rehiyon ay kilala ring Indo-Chinese o Indochina. Ang Malaysia ay bahagi ng rehiyong mainland o insular. Ang kanlurang bahagi nito ay nasa Malay Peninsula at ang silangang bahagi naman ay nasa pulo ng Borneo. Matatagpuang nakalatag ng may isang daan apatnapu't apat na libo walong daan apatnapu't isang kilometro kuha ng ulo ng Gulf of Thailand hanggang Singapore. Ito ay bahagi ng lupaing mainland ngunit kahawig din sa maraming ekolohikal at kultura na katangian sa nakapaligid na pulo dito. Dahil dito, ang Malay Peninsula ay nagsilbing tulay sa pagitan ng rehiyong mainland at insular. Hinati ang peninsula ng pinakamakitid na bahagi nito, ang Isthmus of Kra. Matatagpuan sa mainland Timog Silangang Asya ang limang mahalagang ilog ng Mekong, Red, Irrawaddy, Salween at Chao Phraya. Ang mga ilog ng Mekong, Red at Irrawaddy ay dumadaloy mula sa Himalayang India at China. Ang Mekong River, pinakamahabang ilog sa rehiyon na nagsisilbing hangganan sa pagitan ng Laos at Thailand, ay patuloy na umaagos papasok ng Cambodia hanggang sa Vietnam. Ang Salween at Irrawaddy Rivers naman ay dumadaloy sa kahabaan ng Myanmar na nagpapasagana sa pusod ng pangunahing sakahan ng bansa. Samantala, ang Chao Phraya River ay matatagpuan sa Thailand ay nakalikha ng mga sanggang ilog sa mga lupaing pinaninirahan ng higit na nakararaming populasyon sa bansa. Karaniwan ang hanay ng mga bundok mula sa hilaga patungo sa timog ng rehiyon na nagpapahiwalay lamang ng ilang pangunahing ilog at lambak-ilog.
Bagamat maraming hanay ng mga bundok, matatag at mapayapa ang mga bulkan sa rehiyon, maliban sa manakanakang lindol sa hilagang bahagi nito. Ang hanay ng bundok sa rehiyon ay nagmumula sa Tibetan Plateau patungo sa kanlurang bahagi ng Myanmar na bumubuo ng Patkai Range, Naga Hills, Chin Hills at mga bundok ng Arakan. Ang isa pa sa pangunahing hanay ng bundok sa rehiyon ay nagmumula naman sa silangan ng Myanmar patungong hilagang kanluran ng Thailand na umaabot hanggang timog ng Isthmus of Kra sa Malay Peninsula. Matatagpuan naman ang hanay na bundok ng Annamese Cordillera sa kanluran ng Laos at Vietnam. Matatagpuan din sa bahaging ito ang mga talampas na inaabot lamang ng limang daan hanggang dalawang libong talampakan. Halimbawa nito ang Shan Plateau sa silangan ng Myanmar at Khorat Plateau sa silangan ng Thailand at kanlurang Laos. Ang kalawakang kapatagan at lambak ng rehiyong mainland ay matatagpuan sa katimugang bahagi nito. Ang pinakamalawak na kapatagan ng rehiyon ay ang ibabang Mekong Basin na Indonesia at Pilipinas.
Insular Timog Silangang Asya. Ang Insular Timog Silangang Asya ay kinabibilangan ng Brunei Darussalam, mga kapuluan ng Indonesia at Pilipinas, Timor-Leste at pulo ng Borneo ng bahagi ng Malaysia. Ang mababaw na katubigan ng Sunda Shelf ay mahalagang daan ng pangkalakalan ng mga taong naninirahan sa mga pulo. Sa kabilang dako, ang mga pulo sa Timog Silangang Asya tulad ng Moluccas or Maluku at New Guinea ay nakalatag naman sa Sahul Shelf. Ang pook sa pagitan ng Sunda Shelf at Sahul Shelf ay tinatawag na Wallace. Ang mga nabanggit na pulo, maliban sa silangang bahagi ng New Guinea, ay bahagi ng Indonesia. Ang Indonesia na binubuong tinayang labing walong libo isandaan sampu na pulo ay ang kinikilalang pinakamalaking kapuluan sa daigdig. Ito ay matatagpuan sa Pacific Rim. Samantalang matatagpuan naman sa timog silangang bahagi ng rehiyon ang kapuluan ng Pilipinas. Ayon sa National Mapping Resource Information Authority, ang Pilipinas ay binubuo ng pitong libo anim na raan at forty-one na pulo sa kasalukuyan at matatagpuan sa pagitan ng West Philippine Sea at Pacific Ocean. Bunsod ng lokasyon ito, ang Pilipinas ay katatagpuan ng tinatayang tatlong daang bulkan, twenty-four sa mga ito ay aktibo. Ito ay nauuri sa Greater Sunda Islands na binubuo ng Sumatra, Java at Celebes na bahagi ng Indonesia. Natatagpuan din sa rehiyong insular ang Sunda Islands. Ang Sunda Islands ay tumutukoy sa pangkat sa mga pulo sa Kapuluan Malay na nahati sa apat ng Brunei, Timor-Leste, Indonesia at Malaysia. Ngayon, dadako naman tayo sa mga pamprosesong tanong. Number one, ilan ang tinayang bulkan sa Pilipinas? Number two, ilan ang mga aktibo sa Bulkan Pilipinas? Ito ang mga sagot. Tatlong daan na bulkan. twenty-four ang aktibo na bulkan sa Pilipinas.
Maraming salamat sa inyong pakikinig.
Maraming